Kasi masarap mamuhay sa pagnanakaw. Ngayon, kahit mag-away-away sila dyan, okay? Wala silang pakialam sa inyo kasi makakapal ang mukha ng mga ito. Not only the Marcos family, lahat ng mga paulit-ulit na lang na pangalan, Binay, Estrada, lahat yan masarap kasing magnakaw sa kaban ng bayan, masarap para sa kanilang patabain ang kanilang mga tiyan, ang mga boteteng tiyan sa pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Yes, yes, yes. Good morning mga kasama. At ito naman si Kuya Goods nagbabalik. Ayan, kung di ka pa nakasubscribe, ha? Pasubscribe na lang po si Kuya Goods at syempre hit mo na rin yung bell para lagi kang updated sa ating mga video. O ayan, nako. Oo, baka mamaya eh, oo, nakakalimutan nyo, oh. Baka hindi nagno-notif sa inyo yung video natin, mga kasama. O, i-type nyo kagad si Kuya Goods, oh. Araw-araw po tayo may upload. Ah, baka nami-miss nyo yung uh, mga upload natin. Eh, hanapin nyo sa YouTube at search nyo ang pangalan si Kuya Goods. Oh, yan ha. Pasalamat muna tayo sa... Grabe. Ilan thousand na po ang uh, bagong subscribers natin, no? Umabot na po tayo ng uh, uh, thirty-one thousand new subscribers. Yan, maraming maraming salamat po at syempre doon sa mga datihan na walang sawang nakasubaybay sa atin. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. Yan ha. Ano ba meron? Naku, grabe. Naglabasan na po yung mga hmm, ibang klase ha. At para, pero, pero bago yan, ha, batiin muna natin ngayon mga kasama. Ha? Oh, shout out muna natin ha. Oh, Kila Family ha, ng uh, Pearl Residence. Ayan, shout out po sa inyo. Ha? At ngayon, mabalik tayo rito. Mabalik tayo ha. Oh, matapos, ang sabi rito, matapos uh, ang panggagamit kay V P Sara, yan, si Doctor Lorraine Badoy, dinamay na sa galit si, oh, si Mangga. Ah, kilala nyo si Mangga? Baka hindi nyo kilala si Mangga. Ah, yun po yung uh, mangga. <laughs> Yun po yung mahaba. Ang alin? Oo, yung mahaba yung shape. Ah, hindi po. Ah, baka alam nyo, ha, kilala ko si Mangga. Kilala nyo si Mangga, eh mag-comment kayo. At alam naman natin, lahat dito ay nakikilala si Mangga. Ngayon, Mangga, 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 hinog ka na ba? O kung hinog ka na, eh, chepera ka na. O, hinog na. Si Mangga, hindi na po pwede ha. Itapon na rin sa inidoro. O, kilala nyo ba yon? O, yan, ano ba meron ngayon? Nako, ito si Chikidora nagbabalik.
Chikadora, oo, ano bang kwento mo? Baka mamaya naman yan, ah, yung mga uh, sinasabi mo sa atin, eh, hindi totoo, ha? Maraming nagsasabi rito, pero mas nakakarami po ang nagsasabi na ito ay totoo, na ito ay isang mangga, manggagamit. Oo, ang kwento kasi dito mga kasama, ah, nung panahon ng uh, oh, eleksyon noon, noong panahon ng kanyang uh, kapatid, oh, lumapit daw ito si Mangga. Oh, humingi ng basbas, humingi ng ano para lang uh, oh, mamili sa kanilang dalawa di umano.
Easy, easy, easy ka dyan, boy!
Oo nga, easy naman tayo eh. Oo, humihingi ng tulong. Totoo naman, given naman na tinulungan. Pero ngayon, eto na, nung nanalo na, lumalabas na ang tunay na kulay. Ah, pati yung isa, oh, nang gamit. Ngayon, akala mo kung sino. Hindi lang dahil sa Duterte, sa mga Duterte, ay ito, totoo po. Ah, malaki ang tulong ng mga Duterte sa kanila. Sabihin na natin isa-isa, gusto niyo ba? Oh. Sino ba nagpalibing ang pumayag ah, para maihimlay? Sino? Tapos pagyayabangan niyo ang mga Duterte? Sino kayo? Abangan niyo sa twenty twenty-eight. Oh, doon naman sa mga senador ha, sa lineup. Ah, binabalita ko lang po sa inyo mga kasama na si Jimmy Bondoc ay nasa P D P Laban na po. Ah, kaya ah, congratulations. Napunta ka sa tamang tao, sa tamang uh, grupo, Jimmy Bondoc. At doon naman, siyempre, naku, may lumalabas na lumalabas sa survey, grabe. Ah, yung lumalabas sa survey, talagang napakalakas na po ng uh, grupo ng P D P Laban. Kaya doon naman sa mga hindi naniniwala, aba kayo ay mag-isip-isip kayo. Nauubos na ho. Ah, baka mamaya niyan, sabihin nyo bandang huli, totoo ang sinasabi. Oo, ni uh, Rudy Baldwin di umano. Ay, Jay Costura pala. Ah, doon sa prediction na ang babae ang mamumuno ng bansa. Okay ba? O sige. Doon pa man, eh, kwento na natin. Mahaba masyado intro natin eh. O, tuloy. Intro, pasok!
Hindi lamang si Inday Sara ang niloko nyo, kundi pati ang sambayanang Pilipino.
Ito ang naging huling babala ng N T F ELCAC former chairman at doktor na si Lorraine Badoy sa mga Marcos na tila ginamit si Vice President Sara Duterte para makabalik sila sa palasyo at manalo noong two thousand twenty-two election. Hindi na raw nila aantayin pa ang pagsasalita ng presidential sister na si Imee Marcos na isa rin sa mga punot dulo raw ng dahilan kung bakit umoo si V P Sara sa kanilang tandem ni B B M na Uniteam. Sa naging rally sa Metro Manila, inilathala ni Doctor Lorraine Badoy ang panggagamit ng mga Marcos hindi lamang kay Vice President Sara Duterte na niligawan pa ng magkapatid para mapa-oo at tumandem sa kanila noong two thousand twenty-two election, kundi lalo na ang taong bayan na naniwala sa bagong Pilipinas at
Yan, maipasok lang natin, no. Marami po ang, uh, oo, marami po ang nabudol. Ah, sabihin na natin, ha. Kahit uh, ako naman, eh, nagkamali din ako, inaamin ko, nagkamali din ako. Uh, doon sa mga desisyon ko na, ayun nga, iboto ito. Ha? Eh, sabi na nga ng biyanan ko eh, huwag mo iboto yan. Ang kulit ko kasi. O, kaya ngayon, eto na. So ngayon, alam na natin, ha, talaga na mga ginamit lang naman talaga. Eh, next time, wag na. Wag na tayong uh, magpagamit din, no? Wag na tayong magpabutol. Oh, di ba? Ngayon, ang bawi nito, ha, ito lang, ay isang ano lang, isang opinion ko lang naman. Ang bawi natin ito, oh, itong uh, midterm election, eh doon isolid na natin yung ano, P D P Laban lineup. Ha? At doon sa twenty twenty-eight, aba, solid na natin. Yung thirty-two million, dagdagan na natin, gawin natin forty-four million. Para wala nang kapalag-palag at hindi na manalo muli. Ha? Totoo yan. Ang nagbigay ng pangalan muli sa inyo, na lugmok na lugmok na, di umano, ang mga Duterte lang. Dahil ngayon, mabango ang pangalan ng uh, Pangulong Duterte, at siyempre anak niya si Sara, na namamayagpag hanggang ngayon, eh ngayon, nakisampid kayo. Dahil mabait ang uh, Ate Sara, tinanggap kayo. Dalawa pa kayo ng ligaw. Maraming nanliligaw, pero hindi pinagbigyan. Bagkos kayo ang pinagbigyan. O, kasi kung, kasi kung sino-sino na yung ano eh, pinapadala nyo eh, para manligaw eh. Diba? Ngayon, eto na. Hindi ka nga, hum, hindi ka nga makatanaw ng utang na loob.
Diba? Ganun, ganito lang sabihin mo para, para naman paniwalaan ka namin. No? Ito. Ngayon binabati ko si Ate Sara, hindi mo man lang kayang depensahan. Samantalang ikaw, baw ng baw noon. Diba? Ikaw, ikaw tinutukoy ko, ikaw, Junior. Hindi mo kayang depensahan sa pambabatikos? Ganyan ka? Oo, kasi nga alam mo nakapwesto ka na. Ngayon, abangan nyo. Ha? Pag nakapwesto na ulit. Ilan? Ilang uh, senator ang nakapwesto at uh, si Ate Sara? Hindi kayo marunong magpasalamat. Natulungan kayo ng mga Duterte. Di ba? Ah, tuloy natin.
Di umano'y lilinisin raw ang pangalan ng kanilang ama. Ngunit tila ang nangyayari raw ngayon, masahol pa sa dating Pangulong si Marcos Senior Dahil harap-harapan na raw ang panggagago ng B B M administration sa taong bayan at ito'y hindi raw nila maitatanggi dahil mga may ebidensyang laban na sa kanila.
Tama. Totoo naman.
Ang panggigipit nga raw kay Pastor Apollo Quiboloy ay hindi lamang sumasalamin sa pagiging diktador ni B B M, kundi sa pagiging sakim rin daw nito sa kapangyarihan. Ayon pa mismo sa revelasyon ni Doctor Lorraine Badoy, hindi na raw balak pang bumaba ni P B B M sa pwesto, lalo't ang nais raw talaga nila ay gantihan ang mga taong nagpatalsik sa kanila noong unang panahon.
Oh, bakit isasama nyo ang mga Duterte kung gaganti kayo? Ayan, sabi sa video ha. Ha? Alam na natin ang gusto mangyari nito. Kaya nga, minsan makikita nyo sa video mga kasama, di umano, na yung isang, ano pangalan yung pinsan niya? O, yung buntot. Eh, laging kasama kung halimbawa may mga gathering o event, laging ano, pinapa-speech. Oo. Dahil yun ang gusto nilang uh, umupo sa susunod. Ayaw na nilang bitawan ang pwesto. Di umano ha. Pero ngayon, siyempre sa tulong-tulong, tulong-tulong ng mga Pilipino at uh, alam na nila na nabudol sila, eh hindi na po papayagan na makaupo muli ito. Ha? Let's, let's see, tignan natin kung ano mangyayari talaga. Malalaman natin sa Mayo kung yung uh, supporter ng ating uh, mahal na Pangulo at supporter na Sara eh sosolido, di ba, doon sa P D P Laban team at siyempre doon sa mga religious group, no? Mapa kapatid, mapa Christian, mapa Katoliko, eh solidong susuporta dito sa P D P Laban lineup. Aba, Sigurado niyan. Wala nang uh, hantungan ito mga oh, yung mga korap ng bayan di umano. Matindi kasi ngayon ang nangyayari mga kasama. Hindi na po biro ito. Kaya, ayan, ang laban natin sa kanila ay wag na lang natin silang iboto. Tama ba ako? Tama ako. Tama ako, no? Ah, tuloy.
Narito ang buong balitang ikinagulat ng taong bayan at mga rebelasyong isiniwalat ng former N T F L C A C chairman na si Doctor Lorraine Badoy, kung saan hindi na nakapagpigil at diretsang sinabi sa taong bayan na kahit si Senator Imee Marcos ay wag na raw pagkatiwalaan.
Mm.
Narito at panoorin ang full video.
Bakit siya nagpangulo? Bakit siya nagpangulo? Hindi siya nagpangulo para magsilbi sa Pilipino.
Para mabawi ang nakaw na yaman!
Maliwanag na maliwanag na sa atin ngayon, nalilinlang niya si Inday Sara Duterte. Nilinlang niya tayong lahat. Silang dalawang magkapatid, si Imee Marcos at si Bongbong Marcos ay nagpunta kay Inday at humingi ng tulong. Pero pala, ang plano pala nila, kasi tayo mga normal tayo mag-isip, akala natin, babawiin nila yung magandang pangalan, kunwari, pangalan ng pamilya nila. Yung pala hindi, nasipa na sila sa poder, ayaw na nilang maulit yan. So kapag ka nahawakan na nila ang, ang kapangyarihan, ang plano nila, hindi na nila pakakawalan yan, at hindi lang yan, paparusahan nila ang Pilipino na sumipa sa kanila noong unang panahon.
So, nakita nyo? Ah, ano lang natin itong ads na to. So, ayun ah. Napansin nyo mga kasama. Ah, nanligaw noong panahon ng kampanyahan pa lang. Kaya ngayon, nagtataka nga tayo ngayon, bakit nung uh, nanalo na, eh, iba na ang ihip ng hangin. Diba? Tapos meron pang uh, parang ayaw, ayaw niya raw pumanig kung saan-saan. Di umano, ngayon, sasama rin pala sa ano? Sasama rin pala sa pangangampanya. Meron pa pa anak ng bugi naman. Ah, tuloy.
Magandang gabi mga kababayan ko. Uh, napakasarap na magkakasama na naman tayo ngayon.
Lalo pa ngayon, araw ng bayani. Tinitignan ko ngayon ang mga bayani ng Pilipinas at na naaalala ko na tayo ay nanggaling sa lahi ng mga bayani.
So ayan mga kasama ha, mukhang nagagalit na naman si Ate Maharlika eh, dahil nalaman na naman ito na, yan nga, si Mangga ay umiiksena naman at nagsasalita. Pwede ba natin ikwento mo, uh, uh, Ate Maharlika, kung ano yung, uh, oh, ano naman yung uh, gusto mong sabihin dito kay Mangga? Ikaw na lang ang magkwento ha, para oh, lahat kami ay uh, malaman. Oh, lahat ng mga taong bayan ay malaman kung ano yung katotohanan. Oh, sige, tuloy mo ate.
Makakabayad sa Pilipino. Kaya itigil na ang kataksilan. At ikaw naman, Inday Sara, huwag ka nang magpapabudol pang muli. Well, kung magpabudol ka man muli, nasa iyo yan. Pero ang at stake dyan, Inday, ay ang Pilipino. Look at you. Kahit binabato ka nila, trust rating, approval rating, sixty plus percent. Tingnan mo si A A A. Di ba? Kahit kailan, isinusuka ng taong bayan. Ba't ganun pa man? Balik tayo dito, Imee. Tagal kong pinigil tong gigil ko sa'yo dahil akala ko maninindigan ka para sa bayan. Ano sabi mo? I, I, uh, para sa akin, if I stand alone, I will be able to cross the line. I can acro- I can cross that line in order to get things done.
What?
Already, I think I've been successful in, sabi niya dito, ang pinagmamalaki mong agrarian condonation project. Ilang tao? Sige nga. Ang na, naano nyo dun sa mga utang-utang pinagmamalaki ninyo na yung uh, mga utang ng mga magsasaka, like pinagmalaki nyo five thousand, seven thousand na magbe-benefit nun. Okay, fine. Thank you. seven thousand katao, i-computein mo yan sa one hundred million na population ng Pilipinas, more than one hundred million, seven thousand katao lang ang natulungan.
Allah, Allah, Allah! Kita nyo? Ganyan tayo niloloko, di umano. Ah, o, tuloy.
Kailangan ba seven thousand, ten thousand lang ang matutulungang tao? So ano yung, ano yung one hundred million? Na nga? Hindi ganon. Yan ang sinasabi ko sa inyo palangga. Magbibigay lang sa isang daang katao ng Nutribun, malunggay, ek-ek, isang, isang boteng tubig, picture-picture, ay mabait na si governor. Mabait na si senator, nagbigay ng putang ng Nutribun na yan. Salpak ko talaga sa kipay lahat ng mga magnanakaw dyan. It's the same thing dito.
Sa Agrarian Reform Condonation Ek Ek Project, only what? seven thousand pinagmamalaki ni Bangag. seven thousand na beneficiaries. Yan lang ba ang pwedeng magbenepisyo sa bansang Pilipinas? Dapat ang approach national, buong Pilipinas, buong Pilipino, <clears throat> bawat pamilya na magkakaroon ng maalwan na buhay. Paano magkakaroon ng alwan na buhay? Ninanakaw na ng pamilya mo, ayaw tigilan ang kaban ng bayan. Wala ka ngang sinabi sa parte ng kapatid mo. O baka nandoon ka rin. I don't know, walang naglabas na picture. Wala kayong habag. Kasi yung tatakbo kayo para sa bayan, gagamitin nyo na naman para sa bayan? Hmm. Ano sabi mo pa? Hintayin ko itong uh, pinagsasabi mo.
So ayan mga kasama, kaya gaya na sinabi ni Ate Maharlika, no? Dapat nga talaga hindi na papormahin sa susunod. Kasi naloko na tayo eh. Oo, nabudol nga. Kahit naman siya dati siya, ah, suporta niya, suportado niya yung dalawang yan. Ah, sabihin, suportado niya yung mga, oo, mga pula. Pero ngayon, parang sinusukan niya na. Kasi nga, nalaman niya kung ano yung katotohanan. Ah, kaya kayo, mag-isip-isip kayo, hindi lang mo, hindi lang uh, porket sinabi ng uh, kaibigan nyo na ganon, eh susuportahan nyo na. Gamitin nyo ng maayos yung boto nyo. Ah, lalo na ngayon, uso ngayon yung mga mayor, ah, convicted, tatakbong mayor, tatakbong uh, senador. Ah, di ba? Nakulong na, may history ng drugs, tatakbo, di ba? Hindi po ganun ha. Hindi po porket binayaran kayo ng limang libo, ibebenta nyo na yung dangal nyo. Maayos na boto para sa maayos na Pilipinas. Ah, hindi ho bagong Pilipinas ha. Maayos na Pilipinas. Iba ang pagkakaiba ng bagong Pilipinas sa maayos na Pilipinas. Kasi nung nangyari yung bagong Pilipinas, bago nga. Oo, lahat po nangyari ang hindi maganda. Bago nga eh. O, anong tawag doon? Tararararan! Tarararan! Nako po. Diba? Maayos na Pilipinas po ang hangad natin. Andyan yung, uh, uh, yung mga batas na nasa uh, dapat i-implement na maayos, yung seguridad ng tao, yung mawala yung mga tutututut sa kalye, yung abutan. Ah, yun ang uh, gusto natin, yung may respeto ang mga pulis katulad dati. Maayos ang, uh, oo, magalang ang mga pulis. Ngayon, wala na. Kanya-kanya ng yabangan na naman kung makita mo.
Isipin nyo, may kukwento ko lang mga kasama. Sa panahon ng hindi pa umuupo ang dating Pangulong Duterte, isipin nyo, ang pagpasok ng pulis at sundalo may height limit. Sabihin nyo sa akin kung hindi totoo to. May height limit. Nung pumasok ang Pangulong Duterte, wala na. Wala na masyadong height limit. Waiver na lang. Oh, di ba ang laking bagay? At saka bihirang-bihira makapasok ang babaeng pulis noon. Ngayon, meron na ang karamihan. Hmm? Yung balance. Ah, binabalance ng Pangulo. Ah, hindi lang naman lalaki pwede maging pulis eh. Kahit babae. Hindi lang ah, ba, lalaki pwede, pwede maging sundalo. Pwede rin babae. Ganun siya. Maraming nagawa. Oh, sa proyekto. Di ba? Ano pa? Oh, sa katahimikan, yung peace of mind mo. Yung mga magnanakaw noon, mga snatcher noon. Di ba? Wala yun. Panahon ngayon, eto na naman. Nagbabalikan na naman sila. Malayang malaya sila. No? Kayo nga, sabihin nyo nga, i-analyze nyo nga mga kasama na ano yung pamamalakad noon sa pamamalakad ngayon. O, ano yung pinagkaiba? Di ba? O, tuloy natin si Ate Maharlika.
Hmm.
Ate!
Kaya tanong, uh, may nagtanong na reporter tungkol daw sa uh, paglalaban-laban ng uh, Marco, ng mga anak ni Bangag at mga anak niya sa Ilocos, yung pagtatakbo sa politika. May sinabi pa siyang, uh, ewan ko sinong pinsan niyang tinutukoy niya. But anyway, mga kababayan, mga Ilocano, hindi niyo ba nakikita ang buhay niyo dyan? Bakit ba itong mga Marcos na ito, Araneta, Marcos, Romualdez, di ba? Kung talagang ito ay walang interes sa pera ng bayan, bakit halos, hindi, lahat sila gustong maging politiko? Di ba nakapag-aral sila sa tanyag na, na, na eskwelahan, na pwede silang what? Magkaroon ng, ng trabaho sa mga malaking kumpanya. Pero bakit gusto nila sa gobyerno? Kasi masarap mamuhay sa pagnanakaw. Ngayon, kahit mag-away-away sila dyan, okay? Wala silang pakialam sa inyo kasi makakapal ang mukha ng mga ito. Not only the Marcos family, lahat ng mga paulit-ulit na lang na pangalan, Binay, Estrada, lahat yan masarap kasing magnakaw sa kaban ng bayan, masarap para sa kanilang patabain ang kanilang mga tiyan, ang mga boteteng tiyan sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kaya mo si Lisa Tanas. Recently, may pinost ako din sa Facebook ng reel. Nandun sa isang graduation, eh, eh, Christian University ba yon? Tapos yung nagko-comment kay Lisa Tanas ay mga trolls. Ayan, dyan napupunta ang pera ng bayan. Tapos tinapyas yung tinai niya, yung botete niya na, oh, papuri, ganda ni Lisa Tanas, da, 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 da.
Ito po ang gobyernong ito ay mafia na. You have to speak out. Pasa saan ba? Ngayon, bukas, makalawa, ay tapusin nyo na yan. Alam mo, kung ako tatanungin nyo, dapat walang eleksyon. Dapat ang pinagkakabalan nyo mga Pilipino, paano nyo tapusin yung mga puwaka ng G M S na yan na pinag, you know, pinapahirapan kayo. Hindi ko nga alam sa inyo eh. Pumapayag kayong ginagago kayo itong mga ito. Oh, para sa bayan. Para sa Pilipino. Oh.
Ngayon mga kasama, hindi na para sa bayan ang nangyayari ngayon eh. Ah, totoo hindi? 'Di ba? Kadalasan ngayon ang nangyayari para sa kanila na lang. No? Yung pansariling interes di umano. Doon na lang. Kasi sila-sila na rin ang ano eh. Sila-sila rin na lang may hawak, ah, nasa kamay nila, lalong-lalo na doon yung pinangalanan ni, uh, ni Ate Sara, doon sa dalawang tao. Sila-sila na lang po ang may hawak ng, oo, paano paikutin ng mga tao. Diba? Eh! Eh! Nako po. <laughs> Kung matinong tao yun, sa harap ng maraming tao, hindi magaganon yun. Oo. Nako. Yan lang ang ano natin, ha? Assessment. Ate, ano ba yan? Ano pang uh, ikukwento mo sa amin?
Imee, gusto mo magkasundo lahat, gawin ang nararapat na kailangan ng ating taong bayan.
Ha? Mm.
Kasi ito, interview to sa kanya eh. Oh, sabi nila matapang ako, sabi nila mataray ako, da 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 da. Tanggap ko naman pero hindi, hindi ako palaaway. Gusto ko magkasundo lahat at gawin ang nararapat at kailangan nating taong bayan. O yun naman pala eh. Gusto mo ma-redeem yung sarili mo? Magsalita ka ngayon o bukas na ang kapatid mo ay isang Addictus Benedictus, halang, hangol-hangol sa polvoron. Huwag kang magsinungaling. Alam na alam mo. Bago ko ilabas ang video, sampo ng kasama mo dyan sa opisina mo. Huwag na tayong maglokohan, Imee. Pinapan
Nako, eto na. Ha? Kita nyo, ha? Diba? Oh, dito na tayo magtatapos mga kasama at dudugtungan pa natin yan sa mga susunod na reaction natin. Ngayon, ha? Sabi ko nga sa'yo, kung hindi ka pa nakasubscribe, pasubscribe na lang po. Siyempre, hit mo na rin yung bell para updated ka naman sa ating mga video. Yan. Um, ano ba? Pwede natin masabihin. Basta wag yung bibitawan yung uh, P D P Laban. Ha? Yung lineup. At may bagong naka-lineup ngayon, si G B Bondoc. Oh, yan. Alam nyo na mga kasama ha. Hanggang sa muli. Bye-bye!